Hi guys. Mapapagman naglaba, giuwan na. Mama, ni ang uniform ani. Na alas 3, ang mag alas 4 na, pero ang uniform pa na ma. Eh, perfect kayo pag man naglaba. Bunda kusog kaadyong uwan, grabe. Nanggawas ag halata nga kamunggay ang gisud-an. <laughs> Gulay. <clears throat> Oh, ay natanawag panahon, no? Kawan na na pod. Sagdi na raman, blessing man ang uwan. Pwede pa lang ang taing na nagkuwan og ato mas Bohol kay labog nananom ang ginikanan. <laughs> Pwede pa lang ang taing nun. <laughs> Giingnan na na, pero di man pwede. Simba! Where is Simba? Simba! Hi! Hi, Simba! <laughs> Simba, Simba! Hi, hi! Nay amang nay dog diri nga grabe ka playful kaayo. Hello. Hi, hi. <laughs> Baby pa ni siya pero dako kaayo. <laughs> Dakong tingog, dakong tingog.